Yo, it's me, agent number one, the one and only J Z N E L, trust your crazy ideas. Time check, ah, uh, saktong alas kwatro. June, June ano ngayon ma? twenty ba? June ano ngayon? June fifteen, and may gagawin tayong mural para sa araw na to. Ah, kahit alas kwatro na, titirahin natin agad yun para matapos tayo agad. And yun, papalitan tayo ng t-shirt. Tara, samahan nyo para sa araw na to. four fifteen, nandito na tayo sa pwesto na kung saan mag-mural tayo ulit. Ayan o. Ito yung mga pintura natin. Dito lang yan sa Fatima Dos. Ayan, pa Area E. Shot Puno Bar. Pag naayos to, let's go! Samahan nyo ako para mag-drawing ulit. Hindi lang pang banda, pang benta ng ice candy, pang hustle. Painting naman tayo para sa araw na to. Let's go, agents! O, oh, ayan o. Tara! Let's go! Dirty hands, clean money! Saktong alas diyes, day two na natin mag-drawing. At napaka-busy ng June ko para sa sa buong taon na to dahil oy, kamusta nga pala yung magbebenta na ako ng ice candy? May mga pasok na ba mga taga-West, mga taga-Main, mga taga-Kongre? Hintayin nyo ako, magbebenta ako ng ice candy sa inyo. And yun, may tugtog pa kami para sa dadating na regada, Mardi Gras ata yun sa Cavite City. Ayan yung mga gawa natin. Oh. Pa, kung gusto nyo lang mag-inquire, message lang kayo sa ano ko, sa page ko. Ito, Creative Minds. Oh. Creative Minds, trust your crazy ideas. So, let's go. Tapusin na natin to. Huwag na natin patagalin pa dahil may practice pa kami bukas. Kailangan ko mag-aral ng gitara mamaya. Yun lang. Let's go. Time check. eleven twenty-seven. Ngayon, lalagyan natin ng kulay itim to. Ulitin natin to, itong ilalim dahil nga inuna nila itong pintura bago nila lapatan ng semento. Kaya naging ganyan. Ulitin natin yan. Saka ito, tatakpan natin. Kasi mahirap siya tanggalin. Ginawa ni Kuya to eh. Eh, inunahan niya. Wala tayong magagawa. Diba? Tara, let's go. Time check, eleven fifty-one. Lalagyan na lang natin to ng puti. Puti ang magpapaganda dito sa drawing na to. Tatakpan na natin yung itim. Eh, balik tayo sa ano. Ang daming dumadaan ng mga estudyante dito kanina. Di ko alam kung anong mga school yun eh. And sa mga mabebenta ko dyan, Tatlong araw or apat, dalawang araw makalipas, bibenta ko kayo ng ice candy. Lalo't may mga pasukan na ngayon. Ayan o, may mga talent na kayo. I, ano nyo, explore nyo. Kaya ako, dati nagdo-drawing lang ako. Sa papel. Nung nawalan ako ng cellphone, na-boring ako. Nag-try ako mag-mural. So, ayun. Natuto ako mag-mural. Kayo, baka may mga talent kayo. Haha. Kunyari, may, tal- may talent kayo, ano? Tumawid sa tali. Yung gaganon. Pwede kayo mag-circus. <laughs> Yun lang. Let's go, agent. Tapusin na natin to para marami pa tayong gagawin sa araw na to. Let's go! Yan, nalagyan ko na ng kulay puti na highlight. So, kukulayan na lang natin yan. Gagawin lang natin yung twenty fifteen transition. <laughs> Ito, makikita nyo. twenty fifteen transition. Yun. Tapos din. Dito yan, oh. Na, tinapos ko na. Kaya tamad na ako. Yun lang, agents. Abangan nyo ako magbenta ng ice candy sa West, sa Main, sa Kongre. And yun lang. Malaki pa kita ako dun. Let's go! Napakaraming tao dito kung nyo makikita nyo. Ayan, oh. Na dito mo ganun, no? Ah, magandang araw sa inyo lahat. Sa mga nabaw, sino itong nabenta ko ng ice candy? Isa sa mga sa TikTok na nagbebenta ng, yan, ano tawag ulit dun niya? Ano?
Ano na, ano yun, profile yun, par.
Oh, bumili kayo doon. Ako, umorder na ako din niya isang beses siya, kaso nawala, nahulog na nagbebenta ko ng ice candy. Ayan niya, sa halaga sampung piso lang. Ayan niya, hindi nyo na kailangan maglagay ng ano, ano yung ulit ya, yung jet black, jet black. Pag natikman yan, talagang kakapal, pati bulbul nyo. <laughs> Let's go! Ah, panoorin nyo yung video na pinost ko sa TikTok. Tumugtog kami sa Fatima Dos. And hindi na tayo pangbenta ng ice candy, kundi tumutugtog din tayo sa mga gusto mag-inquire sa amin sa mga piyesta. Mag-chat lang kayo sa Creative Minds. Let's go! Thank you, tayo. I love you, tayo. I love you. Yun lang, agent. Salamat sa mga bumili para sa araw na to. Yun lang, mabilis ang benta lang. Kasi wala na akong pambayad ng kuryente. Saka pinang-ayos ng cellphone natin. Let's go, agents! Trust your crazy ideas. Let's go! Yo, what's up? June fourteen, time check, eleven fifty-two. Andito ngayon tayo sa I S A T at ito ang pinakamabilis na video na matutunghayan nyo sa buong buhay nyo. Andito tayo, agent number one, the one and only J Z N E L. Tapos magbebenta tayo ng yeah, pawak nga kuya. Magbebenta tayo ng ice candy para sa araw na to. And special sa tropa ko, happy happy birthday sa iyo, Aishan. Yung sinabi ko sa iyo kagabi, tandaan mo ha.
Happy birthday, happy birthday.
Huwag mo igagastos sa ano ha. Ngayon, bebenta natin sila Kuya Ya.
Birthday na, oh.
Bago siya bumili ng ice candy, ha.
Sige ah, sige ah.
Napakainit ang panahon ngayon. Kung mapapansin nyo, na, mga itong mga nakaraang araw, medyo maulan eh. Tutok mo sa kanila ya para makita tayo. Talaga sa uy, takot ganda ni Man, wag ganun man.
Huwag ganun man, wag, wag, wag.
Wag ganun man, wag ganun man.
Man, man, kaya, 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 yan.
Oo, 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 easy ka lang.
Focus na tayo sa goal, man. Focus sa goal, focus sa goal.
Okay, balik tayo. Talaga sa piso lang, tol.
Wag distraction, wag distraction.
Meron ng cookies and cream, taro, coffee crumble, buko pandan, chocolate, bubble gum.
Pakita mo, pakita mo, pre. Ano to man, ano to man?
Yo, what's up?
Yung bawal go.
Sana bumili, maubos yung paninda natin S K N dito para sa araw na to. Let's go, dyan, samahan nyo ako. Crush your crazy ideas. Yeah, excuse me po. Bakit ipa-video ko, yeah?
Ay, yun lang. Sige, bossing.
Eh, saglit lang. Naka-play na po yan, ha. Shoutout sa mga nanood sa amin nung nakaraan. Sa June twelve, Fiesta ng Fatima Dos. Salamat na salamat sa inyo. Ah, hello everyone! Magandang araw sa inyo. Bago sa bumili ng candy, sa halaga sampung piso lang, pabili ko lang ng Honda Civic sa Toyota M K five Supra.
Ito pa ako, boy.
Ah, marami ako dito flavor katulad ng cookies and cream, ah, taro, buko pandan, mango, chocolate, at lastly, ang ating bubble gum galing Amazon Forest. Sa halaga sampung piso lang, bago siya bumili.
Pakita mo.
Mainit yung panahon niya, thirty-two degrees Celsius Fahrenheit.
Pakita mo.
Yeah, salamat siya. Salamat sa pag-video, ah. Thank you everyone. I love you all. Yeah, kita tayo dito, yeah. One, two, three. Teka, parang video na naman to. Video nga yan. Nak, nak. Di ko alam bakit laging video. May kasama tayo magbenta dito. Gagi, ang daming tao dito. Panoorin nyo nga pala yung pinost kong uh, video sa akin TikTok and page. Ayun, bumili yan kanina, bumili. Wala na akong playtest siya.
Pwede naman, ngunguyain ko muna.
Let's go. Ma'am, baka gusto niyo bumili, ma'am. Yeah. Video na naman to. Di happy na eh. One, two. Video ata to. Video nga ya. Video nga. So, andito nga tayo sa I S A T para magbenta ng ice candy. Hindi pa rin tayo nakakaubos ng ice candy ngayon dahil ang dami nakatingin sa atin. Eh, no? Page, page one ya, page one. Yo, time check, one twenty. Dito pa rin tayo sa I S A T. At kalahati na lang tong ice candy natin. Napakaraming tao dito kung nyo makikita nyo. Ayan, no? Ah, daming tao dito. Ni isa walang na... Yeah, ice candy ah.
Video ang tagar.
Ito yun, naka-play na to ya.
Ano na?
Shoutout ya. Shoutout ya.
Shoutout ako sa'yo.
Kaya, bago siya bumili ya, ice candy ya. Habang nag-ano kayo.
Mamaya.
Yeah, safe lang ya. Ayun. Woo! Alright.
Kopar, kopar.
Kaya kumuha na kayo lahat ya. Alam niyo ba kung sino itong nabenta ko ng ice candy? Isa sa mga sa TikTok na nagbebenta ng, kaya natawag ulit dun niya. Ano?
Ano na, ano yun, bro? Yun, par.
Oh, bumili kayo doon. Ako, umorder na ako din niya isang beses siya, kaso nawala, nahulog na nagbebenta ko ng ice candy. Ayan niya, sa halaga sampung piso lang. Ayan niya, hindi nyo na kailangan maglagay ng ano, ano yung ulit ya, yung jet black, jet black. Pag natikman yan, talagang kakapal, pati bulbul nyo. <laughs> Talaga sampung piso lang. Let's go.
Teka, parang naka-video ah. Naka-video, sayang yung posing mo yan. Laki ng katawan mo yan. Yeah, let's go. Ah, panoorin niyo yung video na pinost ko sa TikTok. Tumugtog kami sa Fatima Dos. And di na tayo pangbenta ng ice candy, kundi tumutugtog din tayo sa mga gusto mag-inquire sa amin sa mga piyesta. Mag-chat lang kayo sa Creative Minds. Let's go! Ah, kunyari na dito ako yan. Diyan, diyan ka lang niya.
Nana, dito mo ganun, no?
Ah, magandang araw sa inyo lahat. Sa mga nakikinig sa akin dyan, baka pwede kayo mabala ng one minute. Kaya pakita mo sa kanila yan. one minute and thirty seconds, negative three, square root five. Ibenta ko siyo dito na ice candy. Sa halaga sampung piso lang. Pag natikman nyo, para kayo umubos na isang tube ng marijuana. Hello. Ya, baka gusto bumili ah. Eh, salamat sa mga tao dito dahil kahit papano nakaubos tayo ng ice candy. Let's go. It's me, agent number one, the one and only J A Z N E L, Crush Your Crazy Ideas. Ano yun, tay? Limang piso tayo, gusto mo tayo? Ito tayo, kaso butas yun tayo ha. Ito, binebenta natin butas to eh, kaso yung taas lang tayo, kasi sayang naman kung mabubutas lalo. Yung taas lang naman. So, uwian na natin, agents. And yun lang. Hindi na ako makakapagbenta mamaya. Hinihintay ko na lang yung benta ng ice candy kapag pumasok ng mga taga senior high, mga main, mga J H S, uh, West, sa Kongre, yun lang.